Ang Mount Tanawan o kilala rin na Mount Silad ang tinaguriang Bulacan Peak na siyang pinakamataas na bundok sa probinsya ng Bulacan. Kahit nasang parte ka man sa mga bayan ng San Miguel, San Ildefonso o San Rafael, ito na yung pinakamataas na bundok na matatanaw mo sa mountain range ng Sierra Madre. At bilang tubong San Miguel, ang pag-akyat sa bundok na ito ay parang pag-abot ng pangarap na mula pagkabata ay lagi ko lang tinatanaw sa malayo.
Ganda!
Tara, samahan nyo kami sa aming naging akyat at silipin natin ang probinsya ng Bulacan mula sa tuktok nito. May taas na halos nine hundred meters above sea level ang Mount Tanawan. At sa akyat na to, circuit ang ating gagawin na may kabuuang layo na mahigit twenty kilometers. May climb difficulty ang ruta na to na seven over nine kaya hindi ito advisable sa mga baguhan. Grassland ang unang apat na kilometro na may banayad na ahon kaya nagsimula kami ng lagpas alas kwatro ng umaga para hindi kami abutan ng mainit na sikat ng araw sa open trail.
Okay, it's five twenty-seven. We started our trek at four eighteen and paakyat kami ngayon sa Mount Tanawan o tinatawag din nila na Bulacan Peak. So yan yung mga kasama ko. Break lang saglit.
Mag-aalas sais nang marating namin ang sapa sa paanan ng bundok. Dito namin inabutan ang naunang grupo at naghihintay din ng liwanag bago magpatuloy sa pag-akyat. Lagpas alas siyete na nang kami ay magpatuloy. Mula sa sapa ay nabago na ang trail. Nalililiman na ngayon ng mga puno ang aming nilalakaran. Binaybay namin ang batis at dumaan sa maliliit na talon na kung ihahambing ko sa ibang bundok na aking naakyat ay katulad ng Mount Dama sa Tarlac.
So ito yung trail ng Mount Tanawan sa Bukana.
Itong sapa din na to ang isa sa mga water sources na dumadaloy sa thirteen Falls ng kalapit na barangay ng Camachin. Kaya iniingatan din talaga itong batis na to na kinukunan ng inumin ng mga residente sa ibaba. Mula sa unang sapa na binabaan namin kanina, another four kilometers ulit na lakad. Mahigit dalawang kilometro namin tinunton itong dulo ng batis at halos dalawang kilometro ulit sa mountain ridge hanggang sa summit ng bundok.
Yan. Yan.
Protektado din ng D E N R ang Mount Tanawan, kaya kapansin-pansin na makapal pa ang vegetation sa bundok na to. Kaya kung may makikita ka man na ilang putol na puno dito, limitado lang to sa mga katutubong dumagat na nakatira malapit dito.
Pero maganda trail, di ba? Patag lang. Pero pagdating mo sa campsite to sa akin.
Pagdating namin sa dulo ng sapa ay meron ulit maliliit na talon na siya ring water source. Dito na kami nag-refill ng tubig bago magpatuloy sa akyat.
Hindi ko kaya.
Ah, so akyat po tayo dito sa may mga ugat.
Hmm.
Okay.
Kung gusto niyo po uminom, sa tubig na yan, dito na lang po kayo kumuha.
May mga gusto daw bang uminom? May water source dito.
Okay, yung iinom daw. Dito na lang po. At konti na lang dadaanan natin may tubig.
Okay.
Mawa mawawala na.
Pero may water source pa po after nito.
Ah, nakakalagpas po ng summit, medyo malayo-layo pa.
Ah, okay. Okay po.
Kaya yung magigiting sa inumin,
Hindi lang ko na.
Sa dulo ng sapa ay nabago na ulit ang trail. Ngayon ay dadaan na tayo sa ridges ng bundok. Dito na rin naging mas matarik ang trail dahil palapit na kami sa summit ng bundok. May ilang parte dito na kailangan ng gumamit ng kamay para kumapit sa mga sanga at ugat ng puno. Dahil medyo mataas ang elevation ng bundok na to at madalas ang pag-ulan, basa ang trail paakyat ng tuktok. Wala naman kaming nakitang limatik pero madami ditong fire ants na sobrang sakit kumagat. Meron ding mga puno ng rattan kaya iba yung pag-iingat sa pag-akyat. Alas diyes ng umaga nang marating namin ang tuktok. Sobrang lakas ng hangin. Napapalibutan ng mga halaman at maliliit na puno ang summit. Kaya mayroon lang ditong maliit na spots para makita ang silangan at kanlurang view sa malayo.
Mula sa summit ay may rope segment pababa sa kabilang bahagi ng bundok.
Yung lubid na yan, tinatali sa liig, saka hinuhigis namin pababang
Mountain ridges ulit pababa. Pero sa ruta na to, mga puno naman ng bukawe ang aming dinaanan. May masisikip na parte na kinakailangan ng yumuko at sumuot para makadaan. May mga portion dito na akala mo wala ka nang dadaanan o minsan naman parang may alternatibong ruta na pwedeng daanan. Pero kapag nasa ridge ka ng bundok, normally tama lang na tuntunin itong edge ng bundok. Itong trail ng Mount Tanawan, mukha lang may mga halaman sa paligid, pero ang totoo, bangin na itong magkabilang gilid na ating dinadaanan.
Grabe! Napakalakas ng hangin! Pag dito ka nahulog sa bangin na to, hindi ka na makikita. Napakalalim. Napakalakas ng hangin.
Mga few hundred meters mula sa summit ay mayroon ditong dalawang open area na nagsisilbing view deck. Ito lang yung spots sa ridge ng bundok na kita ang kanlurang view. Kaya kung aakyat ka dito, ito yung pagkakataon para makakuha ng mga pictures at videos. At syempre, pagmasdan ang magandang sceneries ng kapatagan at mas mabababang bundok sa di kalayuan.
So overlooking Mount Mabio, Mount Susong Dalaga, and then ito yung Nabio, nasa dulo yung Mount Pinagbanderahan. And nandun, yung medyo mababa na yon, ang Mount Manalmon at Mount Gola.
Marami po nag-overnight dito talaga kaya lang yung iba, yung hindi taga rito, hindi tayo.
Nakababa na kami ngayon sa ridges ng bundok. At kung gaano kalakas ang hangin sa itaas, para namang huminto ang ihip ng hangin dito sa ibaba sa kanlurang bahagi ng bundok.
Yung national park, gano'n.
Kaya kahit mapuno, ay medyo maalinsangan pa din dito sa parteng ito ng bundok.
Hmm, sa gobyerno na. Hindi po pag-aari lang isang tao lang. Kaya minsan, dumidikit.
Kasi naisip mo, lakad ka lang eh. Oo. Lalo na pagpatag, diyan ako natatapilok.
Okay. Okay. Back to open trail.
Iba ba?
Pabalik na kami sa jump off. Ah, dito po kayo nag-camp.
Hmm, okay, okay.
Okay.
Yung pangkabitan ko nandun yan, yung sa may mo.
Malaki din.
Dito na natin, natin sila hintayin.
Malaki lang yung mga ito.
Oh, dito na lang tayo maghintay, ano kuya?
O sige, kahit na
Alin yung water source yun?
Puntahan mo na tayo.
Mahigit dalawang oras mula sa summit nang marating namin ang sapa at siya ring water source.
So, kahit kung ano po
Nandito din ang campsite sa mga gustong mag-overnight.
Okay, sige po.
Dito na muna kami nagpahinga at kumain ng pananghalian. Pagkatapos magpahinga ay nagpatuloy na kami sa aming pagbaba. May mga area na may lilim ng mga puno pero meron ding open trail. Alauna na ng hapon kaya sobrang tirik na rin ang araw.
Medyo mahaba din itong open area, may mga part ng trail na nababalutan ng mga dumapang kugon. Kaya sa mga gustong umakyat dito, magsuot kayo ng leggings at arm sleeves para hindi kayo mahiwa ng mga dahon. Lagpas eight kilometers ang distansya paakyat at nasa twelve kilometers naman pabalik, kasama na yung side trip sa Kawa Falls. Kaya kailangan din talaga na kumuha ng sapat na tubig sa huling water source dahil mas mahaba ang ruta pabalik at sakto din itong open trail sa mga oras na matindi na ang sikat ng araw. Sa akyat na to, nag-side trip din kami sa Kawa Falls na mga five hundred meters lang ang layo sa main trail. Nasa apat na kilometro na lang din ang layo nito mula sa jump off. Nagpalipas kami dito ng mahigit isang oras. Nagbabad sa tubig para pawiin ang pagod. At pagkatapos maligo ay bumalik na kami sa jump off. Hindi na trail ang aming dinaanan, bagkus ay isang pamilyar na kalsada. Ito na yung kalsada sa likod ng Tila Pilon na dalawang beses ko na ding nabisikleta. Nakabalik kami sa jump off lagpas alas singko na ng hapon. Isa ulit nakakapagod na araw, pero isa ring pambihirang pagkakataon para sa mga bagong karanasan at mga bagong nakilala.
Ay, napakaraming ano, ayan yung kinukuha nyo.
Ako po si Mond, hanggang sa susunod na akyat, maraming salamat.
Malawaki na sambu.